Pag umalis po, susunod po ba kayo?
Yes, meron na pong arrangements kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon kung saan man siya dalhin. Pupunta kami, ako, at pupunta yung mga abogado and doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin.
Tingin niyo ba tama yung naging proseso sa warrant of
Ay, hindi talaga. Kasi nakalagay sa rules ng ICC, the defendant should be taken to a court, a local
Tingnan mo, dapat palang dalhin pa si PRRD sa local court. Grabe!
court. Dapat dinala siya sa korte. At yung proseso natin dito sa loob, yun yung masusunod para sa pag-implement ng warrant.
So ngayon po, panoorin po natin ang buong pahayag ni VP Sara tungkol sa pagdala, no, na parang naging state kidnapping eh. Kasi alam mo yung hindi talaga sinunod, wala talagang law na sinunod yung ating kapulisan. Kahit na yung law ng ICC, guys, hindi nila sinunod. Hindi talaga tama yung lahat ng ginawa nila. Kaya guys, let's go ahead at panoorin natin yung pahayag, buong pahayag ni VP Sara tungkol dito.
Kasi ginajam yung signal. Naintindihan ko lang naman sa kanya, sabi niya na ay, wala tayong magagawa. Parang the way I say it, sabi niya, that's life, que sera sera. But then I told him na some instructions on what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa si former President Rodrigo Duterte.
Pag umalis po, susunod po ba kayo?
Yes, meron na pong arrangements kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon kung saan man siya dalhin. Pupunta kami, ako, at pupunta yung mga abogado and doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin.
Tingin niyo ba tama yung naging proseso sa warrant of
Ay, hindi talaga. Kasi nakalagay sa rules ng ICC, the defendant should be taken to a court, a local
Tingnan mo, dapat palang dalhin pa si PRRD sa local court. Grabe!
court. Dapat dinala siya sa korte. At yung proseso natin dito sa loob, yun yung masusunod para sa pag-implement ng warrant.
Grabe.
What were your instructions to your father?
About legal matters lang, no? So sinabihan ko siya na kung ano yung sasabihin at gagawin for his lawyer.
VP, ano pong plano niyo? Bakit po kayo nagpunta dito? Gusto niyo po ba sana makausap din si Father?
Yeah, and then sinabihan ko din siya na ano, oh, wag tumanggap ng pagkain tsaka tubig kahit kanino.
Oo, tama.
I understand, nag-prepare sila ng go bag. Nag-usap kami kanina doon sa assistant, maghanda ng go bag. So,
VP, hindi kayo pinapasok. Ano pong plano niyo dito ngayon?
well, nag-aantay ako. Papasukin nila dahil gusto ko makausap personal si
Grabe 'no, Vice President na Vice President ng Pilipinas, hindi nila pinapasok. Grabe talagang persecution 'to. Grabe, nakakaawa talaga yung Pilipinas.
Mahirap kasi sa video call kasi choppy, ginajam nila yung signal. Kailangan ko siya kausapin.
Ma'am, Duterte kami, ma'am, kahit ano mangyari. Hindi namin kayo iiwanan.
Hindi iiwan si Tatay Diggs. VP Sara,
Ano pong sabi
Kahit ano
Maraming salamat.
VP, may update na ba si Attorney?
mangyari, hindi namin kayo iiwanan.
Maraming salamat.
VP Sara, sabi ni Attorney Raul Lambino, nag-grant na daw yung TRO. Any update po dito? May
Wala po akong update sa temporary restraining order ng Supreme Court. But as I said, lahat ng mga tao dyan sa loob ng base at dyan sa airport, kung Pilipino ka, hindi ka papayag na ginagawa ito.
Hindi kasi Pilipino yan si Torreon <laughs> siguro. Ay, Torreon, sorry, sorry, si Tory. Hindi siguro yan Pilipino. Ano siguro yan siya, negro. <laughs> Black American siguro yan.
You surprised, VP?
Grabe.
VP, tumanggi daw po si
Walang awa.
Were you surprised by this scenario, or is it something that you expected?
Oh, the moment that I was still in the cabinet when this was mentioned, and the moment that I talked to the Justice Secretary, and then I noticed that he had very vague answers. We already started to prepare, but I have a different set of lawyers than President Duterte. So we have a book about what to do and all the research materials about ICC. So that is what we did. And then we shared our drafted petition. We had two for me. We shared it with the team of PRRD.
VP, VP, I know this may be a sensitive question, but have you reached out to the president itself?
No, no.
Regarding the matter? Why not?
Because the way that they are doing it right now, there's no talking to the president. Because it's very easy for him to say, do not turn him over to the ICC. You can detain him here, wherever in the Philippines, but do not send him wherever the ICC says.
You have a message?
'Di ba? As a president talaga pwede mong gawin yun, eh, na wag, hindi pwede na dalhin kahit na saan, dito lang sa Pilipinas. Pero naku, alam mo yung naghuhugas kamay lang, trabaho lang, wala tayong magagawa. Anong walang magagawa? Ikaw yung commander-in-chief, eh, kitang-kita mo talaga 'tong si Torre, 'no? Talaga namang ano talaga, naku. Siya talaga yung may pakana lahat nito, si BBM talaga. Kasi hindi mo naman talagang, alam mo yun, gagawin lang ba yun ni Torre ng walang alam mo yun, mandato niya, 'no? Walang mandato ng presidente, hindi.
BBM.
VP, if ever na madala ngayon sa The Hague si dating nga Pangulong Marcos, kailan po balak susunod?
Ay, siya, padala mo doon.
Oh, sorry, sorry. Dating Pangulong Duterte.
At dating Pangulo na siya very soon.
Yes.
Ano, no?
Very soon, why?
Si PRRD,
Ano tanong mo?
Very soon.
If ever nadalhin niya ngayon sa The Hague, kailan po kayo susunod doon?
Ano po message niyo kay PBBM?
Ah, okay. Well, nag-aantay. Nag-aantay. And then, immediately, pag pinilit nila kung ano yung gusto nila at hindi yung tama, susunod ako. Kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon.
VP, anong message niyo kay PBBM?
Ma'am, very soon, why? Bakit why? Ay,
Ha?
Sa tingin niyo po ba nagiging personal na po ito?
Oo, very personal. Nakikita nyo naman. Nakafile sila ng impeachment ng ang basis nila is hearsay and gossip. So, it's very personal. At sabi nga ng lahat ng kumukwestiyon sa ginagawa ng administrasyon ngayon, this is a diversion from the failures to deliver good governance and decent public service
Correct. Totoo yan. Alam mo yung nililihis talaga tayo sa totoong problema. Alam mo yung PhilHealth, yung budget, yung mga walang proyekto, mahal na bilihin, talagang nililihis talaga nila para ma-focus yung tao sa mga ganito-ganito.
to the Filipinos.
Message niyo po kay PBBM. Message po kay PBBM.
Wala akong message sa kanya. I don't think that there's talking to a person who will allow a citizen to be turned over to foreigners.
Correct. This is the first time, guys. Sobrang hina ng presidente natin. Sobrang naku, talaga. Alam mo yung ay, wala, wala talaga, grabe.
Can you confirm, hindi ba kayo pinayagan pumasok or naghihintay kayo ng clearance?
Hindi kami pinayagan. Ilang beses na kami nag paalam, paulit-ulit. So, hindi kami pinayagan.
VP Sara, bilang simpleng mamamayan, ano yung pwede namin magawa para kay Tatay Digong?
Accountability. Transparency and accountability from the government. Tinatanong natin kung anong nangyari sa PhilHealth, diba? Tinatanong natin kung anong nangyari sa budget, diba?
Yun, tama yun, ma'am. Pilit. Kami nagulong, sila nakikinabang.
So, huwag nilang ilihis yung usapan
Correct.
Tama naman.
sa mga gawa-gawa nila na mga
Tama yun. Tayo nagugulong, sila makikinabang.
Correct. Dahil nakikita kasi nila 'no, na talagang mananalo talaga yung PDP Laban straight. Kaya talaga alam mo yun, nililihis nila, alam mo yun? Kaya talaga guys, let's watch out for the election. Sa election talaga tayo bumawi, 'no?
Tama yun.
akusasyon.
Tama yun, ma'am.
What's your message to the critics of the former president saying that he had it coming?
Ano, hindi. Kakasakit yung mga tao. Kukuha nila yung pera ng pilit. Sila nakikinabang.
What's your message to the critics of your father that he had it coming?
Para sa kalusugan ng mga tao yun.
There is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, former president, to ICC. So, wala silang, kung para sila sa justice at sa batas, walang batas dito eh. So, nasaan sila? So, does that mean na parang he had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, diba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit mali.
Ma'am, tumanggi na po yung DFA. Sabi ng DFA, hindi sila nakikipag-usap sa ICC. At pero may info, ma'am, na ang nasa likod daw po nito is si former Senator Trillanes.
Well, siya yung nag-file, diba? Siya yung nag-file ng complaints and siya naman yung nagbibigay ng updates about sa ICC. Lagi naman tayo yung ina-update ni Trillanes sa mga nangyayari sa ICC. So, yes, of course, siya din ang nasa likod nito.
Ma'am, next move lang, sorry ha. Kasi crucial itong gabing ito, pag hindi
Grabe talaga 'no, yan si Trillanes. Naku, talaga namang kaya talagang natatakot yan sila lahat 'pag si VP Sara ay umupo na sa posisyon, 'pag naging presidente si VP Sara kasi talagang naku, wala talaga sila.
malabas yung TRO, ano next move niyo?
Uh, Hindi ko alam. Hawakan ko ba yung gulong ng airplane na yan?
<chuckles>
So, stop mo.
How are you feeling, ma'am?
Yes, so yes. Sinasabi ko lang sa inyong lahat, kung Pilipino kayo, huwag kayo pumayag na ang isang Pilipino ibigay sa mga dayuhan, lalong-lalo na pag labas na sa batas yun. It's actually some sort of, I don't know, what do you call it, state kidnapping?
Totoo.
Parang ganyan na yung nangyayari.
State kidnapping talaga kasi alam mo yung taga-ibang bansa, <chuckles> yung ibibigay ka sa ibang bansa, kikidnapin ka. Grabe guys, naku, gising.
Kumakain kami rito, ma'am.
And all because, and all because,
Para kay Duterte to. Kahit kumakain kami rito, para kay Duterte to. Para kay Duterte to, para kay kumakain tayo.
and all because,
Duterte! Duterte!
Wait lang, wait lang. Wait lang po, wait lang ha. Patapusin si Vice President. Go, Vice. Go, Vice.
nakalimutan.
Wait,
Kahit pamumakain kami rito.
Sa TRO, TRO, ma'am.
Para kay Duterte.
Tiro pa rin.
Nakalimutan ko.
Sa state kidnapping. State kidnapping ka na lang.
Ah, yes. And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections.
Correct.
Dahil ang lakas ng vote rate sa 9 candidates ng PDP Laban. At mag-ingat kayo ha, I warned you about the budget.
Correct.
Hello ko, ma'am.
I'm warning all of you about election cheating.
Ma'am, ako, ma'am.
Correct.
Hindi kayo tumakbo presidente.
Who do you think should be held accountable dito sa mga nangyari scenario ngayong araw na to?
Hindi na ako maboto presidente.
Sino? Ang entire administration.
Ang should be held accountable.
Oo.
Yes.
Ma'am, pag hindi kayo tumakbo presidente, hindi na ako maboto presidente. Ma'am.
Yes. Kasi sobrang lakas ng block voting ngayon. Lumalakas at nagsusnowball yung block voting ng 9 candidates ng PDP Laban. At hindi lang yan. This is all about the 2028 elections. And I'm warning you, kung meron man 2028 elections. Nakita nyo na, di ba? Sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay.
Mm.
Kasi umalma yung mga tao. Imagine mo, bibilhin yung pagkatao mo para sa kagustuhan nila na hindi umalis sa pwesto.
Correct.
Tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban, posibleng kalaban.
Correct.
Ngayon, dahil lumalakas yung PDP block voting of 9 candidates, natanggalin nila si President Duterte.
Ma'am, ulitin ko lang po, kumusta po yung huling pag-uusap niyo po ni dating Pangulong Duterte?
Okay naman siya. Sinasabi niya kanina, sabi ko, nandito ako sa labas ng gate, hindi ako makapasok. Sabi ko, hindi kita personal na mabigyan ng instructions, pero minessage, tinext ko na, sabi ko, minessage ko sa kanila lahat na kung sino man yung nandun sa loob, ano yung kailangan mong gawin. And then he said na, huwag ka na magantay dyan, na umuwi ka na. So, hindi ko rin naman magawa na iwanan ng ating dating Pangulo. Hindi dahil tatay ko siya, pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat tayo ng mga dayuhan. I mean, ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero, alam niyo, dapat may pride tayo ba?
Dapat tayo kampi-kampi Pilipino.
Grabe 'no, kasi ano ano talaga, eh, yung parang ano lang tayo ng mga dayuhan, parang pipitsugin lang tayo sa paningin nila, gaganituhin na lang nila tayo 'no, tas may mga Pilipino pa talagang yun din, yun talaga yung gustong magkagulo yung Pilipinas. Alam mo yan si Trillanes, grabe talaga guys. Naku, yan talaga si Trillanes, naku talaga.
Ma'am, how is he taking this po?
Magkaisa tayo.
Nagkausap kami kagabi. And he was okay naman. Sabi niya lagi, idaan lang sa legal, idaan lang sa legal. Yun ang sabi niya. Kaya yung discussions din namin, legal na.
VP, kumusta yung kalusugan niya?
Ma'am, sa tingin niyo ma'am, babaliktad, ma'am?
Kumusta yung kalusugan niya? Anong napag-usapan about this?
Oh, yan ang hindi ko alam kasi kung ano yung kanyang mga gamot, ano yung kanyang mga health conditions. Ang pagkakaalam ko, meron talaga siyang mga health conditions, kaya siya may nurse na kasama lagi. And then meron siyang mga gamot at meron siyang mga gadget na kailangan na kasama niya lagi din.
Ma'am, matindi
Ang pagkakarinig ko kanina, mataas yung Sobrang taas ng blood sugar niya, kaya nag-insulin sila.
Ma'am, how true are the reports na nanghingi daw po ng asylum si former President Duterte sa China and what was denied by
Grabe 'no?
Wala, wala. I was there in Hong Kong. Wala siyang kausap from the Chinese government. And in fact, sabi niya, kung maalala niyo, 4 p.m. yung flight niya sa Cathay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng 7 a.m. Para makabalik na ako sa Pilipinas. That was willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the ICC.
Ma'am, habang lumalapit yung eleksyon, ma'am, tumitindi yung personal na panggigipit. Sa tingin niyo, babaliktad din po ang lahat?
Kaya nga sinasabi ko kanina, sir, eh, nandyan yung tao. I mean, tagalin man nila si former President Duterte sa equation sa midterm elections, nandyan yung taong bayan at lumalakas yung block voting ng PDP 9 candidates. Pero sinasabi ko sa inyo kanina, mag-ingat kayo sa election cheating. Matindi ito.
Since wala na po yung since tapos na po yung alliance with President Marcos, may we know kung
Correct. Talagang delikado talaga yung cheating. Alam mo guys, delikado talaga kasi kung nagawa nila dito, oh, walang law guys. Wala talaga silang sinunod na law dito. Alam mo talagang sinurrender lang nila si PRRD sa mga dayuhan. Wala silang, binreak talaga nila lahat ng law. Sa election pa kaya, eh hawak-hawak nila yung mga nasa matataas ng COMELEC tapos talaga, lahat talaga pwede nilang gawin. Grabe.
meron bang discussion before during the campaign tungkol dito sa ganitong issue na to? Kung you ask President Marcos, meron bang promise on him not to turn over former president?
About the ICC, we did not discuss anything about the ICC.
Yes. Were there discussions before this?
Grabe guys. So kaya talaga, let's go ahead at bawi-bawi talaga tayo sa election. Huwag talaga nating payagan guys na maupo lahat ng kung sino man na nasa administrasyon na senador. Kaya guys, let's pray talaga. Huwag talaga nating hayaan na mangyari itong mga kabulastugan. Huwag nating pabayaan, no, na mag-continue. Talaga guys, let's pray. Pray talaga tayo para kay PRRD. So guys, salamat. Salamat sa lahat talaga ng sumusuporta, no? Grabe talaga yung kailangan talaga nila ng prayers ngayon sa atin. At talaga namang sana ay Alam mo yun, i-pray din natin yung Supreme Court na talagang mag-intervene talaga sila at magbigay sila ng TRO sa ICC na hindi naman dapat na ginagawa, hindi finollow yung rules even ng ICC, ng mga pulis, hindi finollow ni Torre. Kaya, sige guys, thank you so much for watching. Bye.